Ay, oo, ang ganda palang panggunting niya.
Yan yung masarap. Ang ganda ng pagkahinog.
Ah. Huwag mo ihulog.
Ang ganda ng pagkahinog.
Ano sa ano? Tray.
Oo. Ang ganda ng pagkahinog mo. Dapat yung mga matitigas sa ilalim.
Yun ang ano ko, ginilid ko na nga lang. Ay, magtira tayo para bago umalis, manguha na na.
Akala siguro nila eh may bahay
Ay, ano yan? Sira na yan?
ako dito.
Ah, may bahay ka.
Akala nila siguro may bahay ako dito.
Hala, nabalik na lahat.
<laughs>
Ah. Ah, jubitan ni yun. Oo, lahat kunin mo.
Ako, madali lang mahinog yan, te.
Ah. Tama na yan, hindi na natin kaya ito.
Ay, tamang-tama sana, no, kung alam kong gamitin yung drone tapos ipapalipad ko.
Ay, oo.
Paliparan mo kami ng drone.
Paliparan mo kami ng drone, sayang.
Sayang, hindi kasi ako marunong. Baka mamaya eh,
Tama na ito, ang dami na.
Yung mga kuan, yung mga latang latak na dito, dito. Di, yung mga iba, bago tayo umalis.
Mahinog na yan.
kaya ko naman dyan ipababa.
Mabali na yung sanga.
Kaso lang nga lang, baka pag lumayo, hindi ko na alam. <laughs>
Lumayo na tatakasan ka na.
Goodbye. Magkano bili mo?
Goodbye. Mura lang naman kasi pagpraktisan pa lang. Kaso ang ganda sanang lumilipad dyan, no? Tapos binibidyo kayo.
Wala guys. Nakaw sila guys.
Ngayon guys, dami ng harvesting and stealing guys.
Harvesting and stealing, guys.
Nalata na guys. Yung iba guys.
Plus interviewing guys.
<laughs>
Akala nyo kayo lang may farm ah. Kami din. Naku, inubos mo yung mga dahon. Magagalit si Lula.
Sayang yung mga yun, oh.
Ay.
Tama na.
Tama na, hindi na natin kaya buhatin.
Tama na guys.
Magkanda gulong yan, masasayang lang.
Tama na, guys. Guys, tama na.
O ano, patayin ko na guys.
Ay ko.